Hi guys, good morning. So parang suswertihin ang umaga natin kasi dito lang sa daan, you know. Nakikita nyo palagi tayo nagba-vlog dito guys. Yan. Meron akong nakitang kabuti. Ito. Yan oh. Oh. <laughs> Oh yan. Dito lang sa daan guys. Papasok na sana sa trabaho. Kaso nakita natin. So nakaswerte talaga natin kasi ang daming dumadaan dito na tao. Hindi nila nakikita. Yan guys oh. Kunin natin, masarap yung sabaw nito. Kahit noodles lang o walang halo. Ito ang laki guys oh. Wow. Ang daming dumadaan dito yan kasi marami pang bahay dun sa unahan. Hindi nila nakikita dito lang sa daan. Parang malilate tayo sa trabaho nito pag ano, pag madami. <laughs> Yan kasi start ng August hanggang September, tumutubo to sila. Yan guys oh. Yun. Oh. Sarap nito guys. Ah, swerte ko pa. Makakauwi pa tayo ng ulam. Yan oh. Laki oh. Yun. Laki guys. Pero may nakikita ako sa ibang mga vlog na sobrang laki talaga ng mga mushroom nun. Dun sa kanila. Oh. <laughs> Oh. Guys, oh. So titingnan pa natin dito kasi hindi halos kasi yan makita pag hindi mo tinitigan. So paano nga ba sila tumutubo na to, no? Ano yung <clears throat> mga abono na meron yung lupa, bakit tumutubo sila na ganito? So hanapan pa natin dito guys. Baka meron pa dito. Katulad niyan, nagtatago sa puno ng kahoy. Ano? Oh. Oh. Maramihan kasi to. Pag tumubo, maramihan. So umiiyak yung aso ko na galing sa Boracay kasi gusto sumama. Kuya, to? <laughs> Di oh. Oh. Ay.
Ligbos?
<laughs> Panaw ko di oh. Kita na kon. Di tanaw, puno hasta di oh.
Oo, ni inaanhan ang iron dyan.
Noodles lang katapat nito, mga parekoy. Oh. Mga kahapon pa ingan ra, Ma?
Oo.
Hello, gugangon. So yun guys, pinadala ko na lang kay Mama yung ligbos o yung mushroom kasi papasok ako sa trabaho. Siya, dumaan siya doon kasi bumili siya ng tinapay, yung pandesal para sa breakfast. Sarap yung sabaw nun mamaya. Kung may matitira pa. <laughs>